Pangasinan, check sa bucket list ng mga travelers. Sa patuloy na pagsikat pa ng mga pasyalan sa probinsya, lalo na sa tulong ng social media, nakikipagsabayan na ang sektor ng turismo ng Pangasinan sa iba pang mga pasyalan. Sa datos ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o PTCAO, lumakas ang bilang ng mga turistang bumibisita sa mga sikat na destinasyon sa lalawigan. Katunayan, pumalo sa mahigit 8 milyong turista ang naitala ng PTCAO noong nakaraang taon. Isa nga sa mga sumisikat na pasyalan ngayon sa Pangasinan ay ang Patar Beach sa bayan ng Bolinao. Pinagkakaguluhan kasi ito ng mga lokal at dayuhang turista dahil sa ganda ng puting buhangin at malinaw na tubig.
Before po, ma'am, ang mga guests po namin dito, pumupunta lang sila dito para maligo lang. Which is, yun lang sila maghapon naliligo, wala pong mga water activities. Kagaya, unlike po kasi ngayon, meron na pong banana boat na ino-offer. Aside from banana boat, meron pong crystal kayak. And then, yung island hopping po, pwedeng-pwede po ang island hopping po dito sa Patar po.
Dahil dito, hindi lang turismo ng lalawigan ang lumago. Ang ilan kasing mga residente sa Bolinao ay nabigyan ng oportunidad na magtayo ng kanilang maliliit na negosyo, gaya na lamang ng souvenir shop at food stalls.
Yung mga lokal dito, nagkaroon ng opportunity na magtayo ng kanilang mga business, kagaya po ng mga souvenir shop. And then aside from souvenir shop, yung mga nagtitinda na rin ng mga foods, marami na rin po nagkaroon po dito na nag-open. Nag-open po yung Bolinao ng opportunity para kumita po yung ating mga kababayan po dito sa Pangasinan.
At pag-usapang Pangasinan, hindi mawawala at malilimutan ang Manaoag Church. Kabilang nga ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag sa mga mula noon hanggang ngayon ay dinadayo. Dito, libo-libong deboto ang bumibisita upang mag-alay ng kanilang panalangin. Pagdating naman sa kultura at kasaysayan ng lalawigan, nangunguna rito ang Banaan Museum kung saan tampok ang 11 galleries na may artifacts, artworks at interactive displays.
Napakagaling po ng concept, okay, at ng adbokasiya ni Governor Ramon Guico, no? So, under his administration, nagawa po ang museum. Kasi para sa amin, at ganun din ang sabi ni Gov, cultural education is very important. Kasi nga kailangan natin malaman at makilala kung ano yung cultural identity natin.
Ang proyektong ito ay bunga ng maayos na plano at pamumuno ni Governor Guico. Sa pagpapatuloy ng kanyang administrasyon, layon niyang palakasin pa ang turismo ng lalawigan upang mas magkaroon pa ng maraming oportunidad, lalo na sa pangkabuhayan, at asahan na mas marami pang proyektong tututok sa pagpapaunlad ng kultura, kasaysayan at kabuhayan ng mga Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.